Inom muna tayo ng malamig na tubig. Oops! Bawal, di ba? May kasabihan, pag malamig na tubig, sasakit ang tiyan mo. Kaya ako, ang iniinom ko lagi ay maligamgam na tubig para hindi sumakit ang tiyan ko. Matagal ko na to ginagawa, pero meron tayong scientific explanation kung bakit mas okay sa tiyan ang maligamgam na tubig o mas mainit na tubig. Marami po kasi sa atin, sumasakit ang tiyan. Minsan may indigestion, di tayo natutunawan. Yung katawan po kasi natin, ang temperature, 37 degrees. So yung tiyan natin, meron po yung gastric juice na tumutunaw. Ang gusto rin na temperature, medyo maligamgam. Palagay natin, kumain tayo ng ulam, manok. Tapos uminom tayo ng malamig na malamig na tubig. Merong posibleng side effect. Hindi naman sa lahat nangyayari, pero pag malamig ang ininom mo habang kumakain ka, bumibilis yung galaw ng pagkain. Kaya ang ibig sabihin, pag mabilis ang paggalaw ng pagkain sa tiyan, hindi pa siya nadadigest, hindi pa siya nadudurog, pinapaandar mo na. Kaya sumasakit ang tiyan, nag-i-indigestion. Meron ng medical studies pinagawa yan. Tiningnan nila na pag umiinom ng malamig na tubig ang isang tao, mabilis ang galaw nung pagkain sa tiyan. Pero kung mainit, mas matagal, mas relax. Bukod dito, kung meron kayong problema sa lagi kayo nagbo-burp, di ba? Minsan nagbo-burp, o may bad breath, o nagtatae, sumasakit ang tiyan, baka impatso, baka gastritis, sumasakit ang tiyan, o baka yung iba may ulcer. May problema din yan minsan sa pagkain natin. Para sa akin, noon ko pa ito ginagawa, napapansin ko, pag malamig ang tubig, sakit ang tiyan ko, parang mahapdi na hindi maintindihan, hindi matunawan. Pero pag maligamgam o medyo mainit, masarap sa tiyan. Kaya nga pinapayo ng mga magulang natin, di ba, uminom ng mainit na sopas, hot tea, tsaa na mainit, di ba, masarap sa tiyan. Nakita nila, ayon sa pag-aaral, pag mainit ang iinumin, relax ang muscle ng tiyan. Nare-relax siya. Kaya kung masakit ang tiyan mo, gusto mo maglagay ng mainit na, di ba, hot compress. Gusto mo magpahid sa tiyan para uminit ang tiyan. Kasi kung mainit, mas relax yung muscle ng tiyan. Pero kung malamig, medyo masakit. Ngayon, hindi ko po sinasabi huwag uminom ng malamig na tubig. Ha. Merong pagkakataon na pwedeng uminom. Kailan masarap to? Kung mainit na mainit, di ba? Baka ma-heat stroke ka, nasa ilalim ng araw, nagtrabaho na tanghali, okay na itong malamig. Kung nag-exercise, exercise ka na exercise, okay din itong malamig na tubig. Pero sa ordinary pagkakataon, mas gusto ko ang maligamgam.
Minsan naman, kung okay naman ang tiyan ko, ginagawa ko, hinahalo ko na lang. Konting maligamgam, konting malamig, di medyo malamig, mas kaya ng tiyan ko to. So sana po nakatulong itong health tips sa inyo.